Inday Ngavel is going back home. Thank you, Inday Ngavel.
Thank you for having me sa imong
Yes, of course. Thank you also, Inday Ngavel, Because this is the fourth time of Inday Ngavel.
Thank you.
And of course, Inday Ngavel is VVIP.
BBIP.
VIP si Inday Ngavel dito.
Ayan.
Huy, box! Kanaog sa ito ang box.
Ayan po. Bye-bye, Bukis.
Ang si box doon.
Box.
Box kanaog sa baby box.
Box, box. Bye-bye,
Baby box.
<laughs> Bye-bye, ha?
So,
Bye-bye, Bukid.
Ihatod ko muna sa Inday Ngavel.
Bye-bye.
Ihatid ko muna sa Inday Ngavel doon doon sa may parking lot.
Aso.
And buti na lang, day, ay uminit na. At hindi na tayo ma. Pero kuan mo ha, careful.
Ayan.
Ingna si Leo nga pag hinay-hinay lang.
Bye-bye, Bukid.
Sa pag-drive.
Bye-bye, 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 Bukid talaga. Uuwi ako kasi yung dalaga ko.
Yeah, si Ashley doon.
Ang anak ko.
May exam pa, day, no?
May exam pa at saka marami siyang activities this week.
This week, oo.
Tapos, busy-busy kaya Bukid, bye-bye.
See you soon, day.
Bukid is bukid forever.
Bukid is bukid. The life of the bukid is very bukiding.
Yes. Ayan po yung ano. Kaya
And panoorin ninyo sa video ni Gamil yung mga ano niya dito, yung mga Yung mga ginagawa niya dito.
ginagawa ko.
Kani diha ka nagkuag butong, day.
Ato dito, katong dito doon sa manok. Ayan yung sibuyas nila. Oh. Dito sila.
Panggunit box, ang si box na mainit na.
Ayan. Ito po ang lalakarin.
Diha ta ka nagkuhag butong, day. Okay, duol ra. Kana ba dahang kay bunga?
Ah, dito ko gipakuha nag si kuya nimo nagkuan.
Sino na ito, Roy?
Nimo. Ayun, hala mga aso sumasama.
Oh, day, sasama talaga yung mga aso ko, day.
<laughs>
Sasama talaga yan. And si Bukatet Cheveleng, leng, leng, leng. Oh. Hindi talaga mawawala yung aking Tetcheveleng.
Ayun.
Leng, leng, leng.
Asa si Noy Turoy?
Wala pa.
Laba.
Wala pa mo nag
Bye, Noy Turoy. Thank you for having me, Nay. Thank you po. Maraming salamat.
Wala pa mo nagkita, day. Ni Nonoy Turoy.
Nakita ko Noy Turoy. Ito oh, yung kinukuha niya dyan isa.
Ah, diha, di ay.
Bye-bye, Nay.
Ihatid ko muna sa Inday Ngavel.
Love you, Nanay. Kita tayo ulit.
Maghuwat kami kanunay.
Oo.
Of course.
Hello, Nay.
Maghuwat kami kanunay, day. Kanunay.
Inahan sa kanunay.
Inahan sa kanunay,
So, ayan, mag-ano muna sila, mag-vaso-vaso sa aking mother dear. That is my mother dear and Inday Shovel.
<laughs> Ayan, unay. Kana ba kato kong giingon ha? Katong dila-dila giro.
Dito.
Day, dili pwede.
Ipakita ko sa inyo yung curve doon. Masang maano yung curve.
Diyan oga maliit day.
Yung curve doon.
Oo.
Pag ano ng curve, dito ako makaliring. <laughs>
Yes, day, dili pwede mo kaliring kay agoy saon na lang.
Oo. Eh, okay lang ito dito banda, makapasok. Panang natakutan ko po yung ano, ito dito sa curve. Very makitid. So, diba?
Diha day no.
Oo. Dito.
In that area.
Kung makuha pa ito siya, day, pwede.
Pwede pa day.
Ha?
Sila ako nang ipabungkal.
Kani. And then, ang imong himuon siguro butangan nimo ni og kanang kahoy para dili mo dahili.
Oh, yes.
Mura na imong problema kanira.
Oo.
Kay kung makuha nimo sukad ani kana ngadto, kana ra siya oh. Napaka
Oo.
Kung advantage na day.
Pwede man sa himuon diring parking lot.
Yes.
Kung kuhaon ni diri ba kani.
Dako kay.
Murag I don't know if ako apa ni.
Dili pa man. Iso bisa.
Yes.
Oo. You can do that imong himuong parking lot diri.
Oo. Hala, pwede na di ako magkuan diri. Okay, wala na kuan mais.
Yes.
Ari mo ko maglakaw diri katong
O gani. Panayo pug sa imong kuan day ha kay mohangak lagi ka.
Yes, day mohangak pa jud ko day.
Whatever ayo gud kabalo ko dako pa na day, so ay jud og pugsa. Ang imong strain ay pugsa ayo.
Correct day. I will not force.
Don't use straight away. Kung naa kay medyo lakas, ipon-ipon na ika.
Yes. That is the strength of my Veve Vocateche Veleng. Leng leng leng.
Gipinturahan na siya.
Murag. Pintura na day. Baby box.
Okay mga kangabil, ayan na po yung ano ko.
Lo dida to. Dawa jud na ako nakuha day. <laughs> Kasi day ngabil.
Makuan man ni dako man ni day kana lang din ha oh. Matibtib na nimo sukad ari imo nang kuan dako kay kag chance niya pabutang ilag ka ng lubas nga butong day.
Oh. Para asa ng lubas nga vouch.
Parang dili mo dahilig balik ang yuta.
I see, oo.
Oo. Kung pang-ingon ani na butangin na siya mga lubas nga butong para katulang dito para dili mo dahili. Otherwise mahibon siya ang balik.
Yes, bitaw day no.
Oo.
Perfect suggestion with a perfect bukatach.
Butangilag Ikuan ba siya? Itanom nimo ang ipalubong nimo, pabutangan nimo simento. Ana.
Doon ay miming pud ay.
And then imong ibutang tong mga kuan parang retaining wall.
Oo.
Oh.
Kita siya miming.
Kita siya miming.
Nahadlok siya.
Ayun.
Do you see a miming bukatach? Pues, Bukatach siya balay.
Away dai mo. Ate Cha.
Bantay ani dong. Asa mo to mga saging na ana diri dong?
So ito yung mga ano.
Asa to magbantay ayo.
Oh, di ba? Wait, box!
Ayo po.
Box! So ayan yung mga ano ni Inday Ngabel. Kisa may gabantay ani. <laughs> Asa may Ayan po, ito yung mga bring house Inday Ngabel. And then kinsay ga
Kasi gabantay ani o.
Box. Box. Ming. Box. Bibi Box.
Ihatag lang ni Papa nimo.
Duwata na Inday kay dawata dawata kay dawata kay bata na sa mong papa.
Salamat. Ihatag ni Papa nimo.
Dawata na Inday kay Gracia na gikan kang Inday. <laughs> So ang driver natin ngayon si Leo pa rin. So pag hinay-hinay dong ha. Pag hinay-hinay in town dong. So ayan, thank you Inday Ngabel for Yes. Imuha na. Hindi ka ganahan ani.
Ito may kalo dito.
Go done. Yes, guys. <laughs> Thank you so much, Inday Ngabel, and Yes, of course, see you soon in our next Bukid Escapade.
Thank you for having me. Yes. Yes, mua.
Amping mo, Day. Amping mo kasi medyo ano, medyo Madulas kasi nga umulan kagabi hanggang kaninang umaga, no?
Madulas pa.
Kaya medyo
Kagabi bumagsak ang ulan alas 12, tapos natapos eh alas 6 Kaya na nag-update ako doon sa reel ko kung nakita ko ninyo.
Alas 6 na kayo ng umaga. And buti na lang ngayon ay umaraw na.
Mga palangga. Mwah, bye-bye. Bye-bye, Bukid.
Ingat, Day. <laughs> Tapos,
Thank you, Bukid. And thank you, Ate Cha, for having me. Mwah.
Of course, Day. See you.
Sige.
See you later. See you soon. Onya, yan the driver and ikaw na bahala kay Leo, Day, ha?
Yes.
Nga, oy, pag hinahinay.
Yes, Day.
Sige, Day.
Okay.
Amping ha and God bless. Magkuan ka ng bibingka sa Katmon.
Para lang Bibili ako ng bibingka.
Yes, para kay Ma'am Malu And kay Sir Begkas, sa kanyang best friend.
Para sa aking Neighbor. My best friend.
Neighborhood.
Okay.
Sige, Day, ingat. God bless.
Okay, bye, bye, bye.
Oo, ingat.
Okay ka na, Brian? Ika. Ya, dili ka ni ato na ning kuanon para tika muna sandali lang. Sandali lang para ato sa ning ayuhon para ang ano ang pag-travel natin hindi mabigat.
Yes, Day, dili magkuan-kuan.
Mag-level.
So ayan, ano natin yung expert, the expert.
Brian. Dito sa dong. Labas sa diha dong.
Labas sa diha dong, kuan na sa diri dong.
Ato ning kuanon para mag-level, hindi tayo magkurat.
Kay kuan ba ang agianan?
Gunitin ni Day dong Brian.
Sama ni te.
Tagtaga sa nito.
I ayuha sa na dong kay Para bugat na day sila rana day.
Parang dili. Kani ato sa ning ano para pag travel nato kay kung madulas, madulas, Pag madulas, madulas.
Madulas.
Sandali lang ha.
Mao nang kuan day.
Ha?
Unang gipadala ni mama.
Yung kuranan dahil nasa likod, no?
Ha?
Kanang kuranan sa to.
Yes.
Go day.
Ayaw ko ay akong lubot.
Okay ra na day.
Higda ra ka sa ludong.
Sige ra. Kuyog din syudad.
Tugtog ra ka da ma. Makatog abot kat mo dado na inday nga syudad.
Ipalukat.
Tabang mata nimo to na ka to na ka syudad.
Ika sandali lang ha, one more ha.
Maglakaw mo ko doon are.
Para pag
Maglakaw ka. Go. So ganun ka ano si Inday Ngabel. Very ano siya kasi sa Australia wala siyang ano dun.
Nanglan mo kilos
Kaya alam niya lahat kung ano yung meron ba kayong ganyan? Wala. Si Inday Ngabel lang. Laday na ang imong Paypay na hog day.
Paypayar. Kira na. Oh. Para may
Bye-bye, Day. Amping.
Amping, thank you, Day.
And
Likewise, Day, you know it. You know and
Yes. And you're happy and you know it. Clap your hands.
You know. <laughs> Clap, clap.
<laughs> Amping mo, Day Dong.
Thank you, Day.
Amping.
Mwah. Thank
So ready na si Day. Amping, Day, God bless. And the radio man is ready na. Ang taga over over. And amping, Day.
Day, thank you. Thank you, Day.
God bless. Ups. So the driver is Leo. Ups. Tapos the Bye-bye! Bye-bye, Day! Yan, nakauwi na si INDAYNGABIL <laughs> and uwi na rin ako. Hindi na ako sumama kasi nga ala, Bukates! <laughs> Ang Bukates is here! Tara na! Alina. Alina, ayan. Si Bukates ay no, alina, tara na, let's go. Di ba? Hinihintay ako ni Bukates dyan. Ah, sakay. Of course, sakay ang aking Bukates. Tapos yung dalawa kong di ba? <laughs> Nag-ano sila, nag-worry sila. Kasi baka sabi nila, alis na naman ang mommy. No, baby. Mommy is not alis anymore. Kaya, let's go. And ang aking baby box. Ah, <laughs> di ba? Ano ko muna yun kasi nagluto ako doon ng paksiw. Hiningal si baby box. Umano kasi siya doon, kumawala siya. Kasi may nakita siyang pusa din. Kaya, ano siya, tara na. Bye, INDAYNGABIL. See you soon. And this is the view. Buti na lang hindi na umulan. Kaya at umaraw naman. So ay masasabi natin na safe pa rin ang pagbaba ni INDAYNGABIL papunta sa bayan. Oo. Okay. Anuhin ko muna kasi si Buka, oh. Magsuot muna ako ng aking green. Kasi nahihirapan ako na ganituhin ang pag ano kay Buka. Kay Buka Tech. See you later. Bye.